So what's up mga koys, no? Yun, fishing session na punta tomorrow. So before that, mag-ready sa ta sa atong mga gamit. So shout out ko sa akong mother. Hey, yan. So check sa nato atong mga lures. Check nato daan. So pauway lure. So, good. Yan. Pikas. Yan, mga extra lures na lang na siya. Then, yun, popper. Mo din hinatag ni Mayor Uzi. Yan, medyo nanana siya tunog. Pero goods pa ni. Ako kabantay yan eh. Pero goods pa. Pero magdala na gyapon tag extra reels. Dalon niya po nato ni ato ang Nasky 4000 series. Ayan. Then ang atong costume ugma. Uniform jacket namo sa Tagaliog Anglers. Shout out sa tanan Tagaliog. Sa amo ang president na si Wesley Cotanda. Then Kalo. Ayan. Ayan. Tagaliog cap. Right? Importante ni siya. Hi. Can I say hi?
Hi.
Shout out. My name is
CL.
CL. How old are you? How old are you?
4 years old.
4 years old. Wow. Charing! <laughs> Water bag. So, mo din ako ah. Ang ito ang net. Then, pinakusgan ako tong bag. Then, water bag. So, muna akong ginahimo de. Bag, tapos water bag kay daghan na kay kog mga tawag ini, daghan na kay kog mga water bag or mga tawag na sport sa tawag na ocean pack nga nagasto. So especially nang magkuan mo sa tawag ani mga bato. Yan mo magini pinakauna yung maigo gyud sa bato na maglingkod ka sa bato. Mo na pinakaunang masira gyud sa mga bato. So akong gina-style is ocean pack, then bag, ginasulod na ko siya para iwas buslot, then tipid, tipid ba? Napakaangas na tube mask. Shoutout sa Delta Omega, Delta Sigma chapter diri sa Dinagat Island. Long live mga ka-brother. Long live. Then water. Ito, kanira akong ginagamit na water, water kay gaan. Itong kana kay bugat na man gud. Bugat na siya. Ito. So mag-ready na tadaan para tomorrow. Diretso na. Right.
Yun. So, sunblock. Importante gini sunblock. Kay bahalag magka bulad-bulad sa init. At least na protection gyapon. Kita ni mahurot. Yan. So, mga to mga guys, mga guys. See you tomorrow. So, alarm na to atong cellphone alas 4 sa buntag. Kay travel pa ta. So, stay tuned. Yun. Sa katani. Wala na. Fish on. Fish on. Saka na. Uy, diba? Talakito. Okay. First income. Woo! First income. Talakito. Right. Adto, fish on. Oh, ano sulok sa. Ha, katambak. Katambak. On. Oh, ayaw isangit. Yun. Tribali. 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 Alright. Tribali again.
Barakuda yo. Mga ayun, ito na lagi. Nawa. Nawa lagi. <laughs> Kuda gid lagi. <laughs> Kuda, I told you. <laughs> I told you, kuda lagi. Diba? Yan ang mga area. Kanang mga area na may ganda, na mga kuda gid. So ayun oh, kuda. Fish on. Fish kuda man siguro ni. Ah. Hey, one dot snapper. Alright. Lizard fish. Release na to ng lizard fish. Power. Lizard fish again. Release na to ni release. Ay, hindi ko. So, what's up mga koys? Yan. So, shout out na ko ni Master Giancarlo. Master, shout out sa imo diya. Fishing ra ta sunod. Sa tanan Tagaliog Anglers, no? Ayan. Ayan. So, catch report. Naa na tay upat ka buok. Ayan, duha ka gamay na trevally, barakuda ug katambak. Ayan. So, diri day pod nako to nakuha ang katong balo nga kalimot ako pila to ka kilo. Ayan. Ako to pakita sa picture. So, yun. Solo casting sa ta. Right. So, ganang panahon, dili init. Kusog lang ang hangin. So, goods kayo. Tiraho na to na di pita kay mabaw na. Alright. Let's go. Lagpot ang lure man, lagpot. Tingnan na to retrieve, tingnan na to. Ano to dito kita.
Sabi gani kinaras doon. <laughs> Mo nakagana. Mo na nakagana men basta ka magdala ka goggles. Parang ikaw ra sa mag-fishing. Basta kay dool ra, kaya gid na makuha. Eh, sayang kaayo ang lure pauwa ay sayang kaayo. Okay, so maghikot tag balik no. Siyempre, ang mga line ito din hipuson. Itong itago para hindi maistorbo. So, ayun mga koys. Mag-ilis tag grill. Kay lain nagtingog. Una na na. So by the way, o din akong spot diri oh. Ding. Ang view. Alright, mag-ilis ako og mga gilis ako kuan. Reel og leader line kay orag mubo na akong leader line. So stay tuned mga koys. So ayun mga koys. Nashki na itong gamit. Good size sa tiki oh. Okay. Okay. Ano? Fish on. Ano? Fish on. Ano? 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 Dako ni. Ah. Oh, pwede ni. Oh. Eh, talakitok again. Alright. Kitok. Kitok. Di ko tiki eh. <laughs> Jumbo na tiki.
Grabe ang tiki, dude. Pinakadako na tiki. Pinakadako na tiki na ako nakuha. <laughs> Hey, paon ninyo. Mo dyan paon mo?
Ipan ipan. No. Ipan. Imo.
Ito may dilaan.
Ah. Amo to imo kuha?
Shout out na, shout out, shout out.
Shout out kang Marky. Olarte.
Yay! Boleh na ako ang ano na. Alin na kadali ra.
Ali yan ikoy.
<laughs> Boleh na ako gibilinan sa motor dito. Pangalan gani mo to lang?
Julo.
Julo.
Talyo.
Italiano, Julo Italio. Ayun. So, buti na akong ibilinan sa akong motor dire no. Salamat kang kuan. Boss Julo. <laughs> Namingwit pa sila. Ayan. Oh, tiki-tiki na sabo. Oh, tiki-tiki ba yan? Keep na ni kay dako. <laughs> Release na, release. Ay. Fish on. Talakitok again. Yee. Talakitok again. Yuhuhuhu. Tiki again. Another one. Terus gyapon. Right. Talakitok na naman. Fish on. Fish on.
So kabalik na pag diri, no. Dugay na pag kabalik diri ba. <laughs> Yun, no. Okay. Mga sa ta, mga on. Whew, mga sa ta. Matagkaon, no. Phew. Yak sa kadali. Tiki, tiki. So, pato mga koys, no? Di pud basta-basta atong lakaw ron. Di pud ingon nga zero ta na matay kuha. Ayun, no. I-reveal na to na ron. So, mo rin itong kuha, no. Isa, duha, two, pat, lima, enom, pito, walo, yan, siyam, pulo. Yan. Nagyapon tay pulo. Yan, pulo ka kuha. So, one lure challenge na ta, no? Kaya lang, kita na akong lure, ha. So, modern na lure akong gamit, no? One lure challenge. Pauway lure. Yeah. Grabe ka the best pauway, man. Hindi akong gamit to na lure. Na. Okay, so para to mga koys. Thank you kay sa pag-watch sa atong video, no. Salamat kay sa mga supporters dai. Followers na sa ako ang kwan adventure. And then shout out ko kang Kagawad Marzan. Salamat kayo Wad sa pag tawag ni pagtabang, no, sa promote sa akong page. Di man page, account, day account. So mao to. Fishing ta pohon. Alright. Tama to mga koys, thank you kayo. Bye bye.